Meron pong hakbang naman ngayon ang kaibigan niyo po dyan sa COMELEC, no, laban dito sa mga kontraktor na pinagpapaliwanag ngayon, no? Kaugnay nga po dito sa pagbibigay ng di umano'y donasyon ng 27 mga kontraktor. Meron itong 6 na senatorial candidates, 5 party list group, 4 na kongresista, 3 gubernatorial bets, 2 vice governor, isang councilor. Ano po masasabi niyo po rito? Kabilang ba ito sa sinasabi niyong panglilihis?
Nag-unravel na po ang lahat ng kalokohan ng administrasyon na ito. Ang katotohanan po niyan ay maraming hindi tama silang ginawa from the very beginning. Minalas sila dahil na-reveal sila ngayon dito sa DPWH. Ngayon, nung nagkaturoan na at hindi na nila maiwasan ang akusasyon, sila sila mismo ang nagtuturoan at naglalaglagan. Nagugulat pa ba tayo sa mga expose na ito? Hindi. Gusto ba natin silang panagutin lahat? Oo. Pero dapat bang mag-focus tayo sa mga maliliit na bagay na katulad na ito at iiwas natin ang ating tingin sa malaking elepante na siyang nagkasala talaga at nag-alaw ng malakihang korupsyon na ito? Hindi po. Dapat mag-focus po tayo. Lahat ng ito ay nangyari dahil incompetent ang taong nagpapatakbo ng executive department, dahil hindi niya binabantayan ng maayos, pinabayaan niyang nangurap ang lahat ng tao na nasa kanyang mga baba. Yun po ang pinapatunayan ng lahat ng mga lumalabas ngayon. At ngayon po, siya mismo ang itinuturo ng pinakamabigat na may kasalanan. At sinasabi rin na kaya hindi niya nagagawa ang kanyang trabaho ay dahil siya ay high all the time. Meron pa ba tayong hinahanap na ebidensya? Please, mag-focus tayo on what matters. Manghingi tayo ng accountability at pagbabago. Tapusin natin yung logic, please. Hindi lang natin pwedeng sabihin, ayaw na natin ang korupsyon. Alam ko may nangyayaring korupsyon, ayaw na namin ng korupsyon, pero ayaw kong gumawa ng hakbang eh. Taong bayan, kapag alam mo na nasa isa kang abusadong relationship, kailangan at some point, protektahan mo ang sarili mo at integridad mo, makipag-break ka na kung sino man yung kasama mo.
Opo, attorney, ano pong masasabi niyo ritong dito sa recent na development? Like halimbawa, after po nang naglabas na ng arrest warrant laban dito kay dating Congressman Zaldy Co at iba pa, napuna ng mga netizen yung klase ng pagsisilbi ng arrest warrant na parang high value criminal talaga, no? Yung pag-raid, no? At meron pang nagsasabi na bakit pa magsisilbi sila ng arrest warrant dito kay Congressman Zaldy Co na alam naman nila na nasa iba yung dagat ito. Marami mga puna ang ating mga kababayan. Meron din akong nakita sa comment section na pinapahype lang nila para makita na seryoso, pero mga district engineers lang naman yung kanilang tinutugis dito. Wala pa yung big fishes, kumbaga, para masatisfy yung ating mga kababayan po, attorney.
Isang malaki ang distraction ulit yan. Alam nila na si Zaldy Co ay hindi magpapahuli. <laughs> Dahil alam niya na kapag nahuli siya at hindi siya state witness, madadawit talaga siya. At alam nila na kapag nahuli si Zaldy Co ay dadawit niya talaga si BBM. Kaya in the first place, ayaw nilang huliin si Zaldy Co. Kaso nga lang, alam nilang hindi magpapahuli si Zaldy Co. Hindi uuwi sa Pilipinas si Zaldy Co. Kaya syempre, walang cost sa kanila, walang risk sa kanila kapag mag-put up sila ng show. Na kapag ipakita nila sa tao, kunwari ay gumagawa sila ng paraan, ginagawa nila ang lahat para to put sa justice itong si Zaldy Co, pero alam nila na magfe-fail din yon. Syempre, win-win sa kanila, pero wag na tayong magbolahan dito, wag tayong magpapadala.
Opo, kaugnay po dito sa issue naman po kay dating Speaker Romualdez po, attorney, no? Marami ang pumupuna din sa comment section, lalo na yung kanyang sinasabi na nakahanda siya na humarap sa investigasyon, attorney. Ano pong masasabi niyo rito kung nakahanda pala siya, bakit hindi siya humarap doon sa Senate Blue Ribbon na Committee na malaking lugar din para at least maipaliwanag niya ng husto ang kanyang panig?
Itong mga to, puro salita lang eh, walang gawa. Puro pangako na may ipapakukulong, na may kakasuhan, sisi ng sisi. Pero pagdating sa totoong aksyon, hindi naman ginagawa. In other words, binobola lang tayo nitong mga ito. Taong bayan, mga Pilipino, gising na kayo. Kasi ilang buwan na rin tayong binobola nitong mga to at dinidistract itong mga to. Tayo naman, kagat ng kagat ng kagat na maliliit na issue. Sinasabi ko sa inyo, itong mga maliliit na issue na ito ay sinasalang nila sa atin, hindi natin yan pag-uusapan 1 year from now. Hindi natin yan pag-uusapan 5 years from now. Wala yan sa history books. Ang matitira lang ay merong malawakang korupsyon na nangyari sa panahon ni BBM at siya ay nagkulang sa pagkontrol ng malawakang korupsyon na ito at grossly neglectful siya, at yung taong may kasalanan ay siya ang itinuturo at siya ang dapat managot. Yun lamang ang matitira sa ating history books. Kaya mag-focus tayo sa main issue na meron talagang consequence sa ating kapalaran bilang mga Pilipino.
Opo, attorney. Papaano yan? Natatalab ho ba yung mga panawagan ng mga protestang ginagawa ng taong bayan laban dito sa Pangulong Bongbong Marcos Jr.?
Ang taong bayan dapat mag-isip sila ng mabuti. Every time sinasalangan sila ng pampagulo ng mga istorya, bumalik sila sa dating mensahe na ang bottom line lang nito ay nagkulang ang taong dapat managot at dapat meron ng pagbabago sa liderato ng ating bansa. At dapat magkaisa rin sila, huwag masyadong duwag pagdating sa rally at pagdating ng messaging kapag nagsasalita na kayo sa publiko. Kasi nga po, every time na nagsasalita sila, ang pinapatulan nilang issue ay yung mga issue na maliliit, hindi naman nila alam kung ano yung logical conclusion ng mga iyon. So what?
Bakit hindi ka mag-focus sa main issue na meron talagang malaking kalokohan na nangyayari at ayaw mo na yan at gusto mong pagbabago? Balik ka lang idon. Huwag kang magpapaloko. Dahil kapag gusto natin ng pagbabago, tandaan natin, ang kalaban natin nito ay napakalaki. Isang malaking buhaya, isang malaking reptile, nagkakaisa sila sa kanilang layunin na nakawin ang pera ng taong bayan at iwasan tayo sa issue na ito. Napakalaki ng kanilang kapangyarihan. Hindi natin sila matatalo kapag hindi tayo nagkakaisa. Ngayon, kapag nagpapadala tayo sa kanilang paglalaro sa atin at kahit simpleng mensahe ay hindi natin masabi sa taong bayan, kahit simpleng pagkakaisa na manawagan na ayaw na namin ito at magpalit na tayo ng liderato ay hindi natin magawa. Huwag tayong umasa, mga kasama, mga Pilipino, na merong mangyayari na pagbabago sa ating bansa. Kung hindi kayo nagsalita ngayon at ayaw magsalita dahil ang dami niyong arte, kung anumang mga kalokohan na nangyari sa inyo na noong mga nakaraang taon at mangyayari pa for the rest of this administration, deserve nyo yan.
Opo. Attorney, huli na lang, kaugnay lang po sa ibang issue dito po sa nakatakdang pong pagdidesisyon ng ICC sa hiling po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte doon sa kanyang interim release. Ano ho ba yung mga expectation po ninyo?
It's anybody's guess, brother. Sa mga bagay na yan, hindi natin alam. Dito nga sa loob ng palasyo, walang may alam kung ano ang nangyayari. Kahit si BBM, ang ating presidente mismo, hindi niya alam kung ano ang nangyayari sa loob ng kanyang court. So lahat tayo ay naghuhulaan dito. Pero ang tanging sigurado lang sa lahat ng nangyayari ngayon ay hindi na masaya ang taong bayan sa pamamalakad ng ating bansa, bagsak ang ating ekonomiya, bagsak lahat, bagsak ang moral ng lahat ng politiko sa ating bansa, sa loob ng Malacanang, sa loob ng Kongreso, Senado, kahit dito sa lokal, lahat ng Pilipino ay hindi masaya sa lahat ng mga nangyayari. Gusto na nila na huwag na sanang maulit ito. Nakakahiya ang Pilipinas kung gusto nating ma-preserve ang ating dignidad. For once, sa lahat ng desisyon na ginagawa natin, pwede tayong magsabi ng totoo at mag-take ng responsibility, at kung ayaw na nating magdusa, sabihin natin kung anong gusto nating mangyari.
Alright, Attorney, siguro huling mensahe na lamang po ninyo para sa ating mga kababayan.
Mga kababayan, tapangan po natin ang ating pag-isip. Alam ko po, marami sa inyo ang hindi masyadong nakapag-isip ng maayos sa sitwasyon na ito dahil ang daming panggugulo na issue na ipinepresenta ng ating gobyerno sa atin bilang palusot para lamang hindi managot ang tunay na managot sa lahat ng mga kalokohang ito. Pero alam niyo po ang sagot sa mga main questions na ipinepresenta sa inyo, at ito ay, gusto niyo po ba na magpatuloy pa rin ang korupsyon na mangyari sa ating bansa? Hindi niyo po maitatanggi na niloko tayo ng napakaraming taon. Hindi niyo po maitatanggi na hindi ginawa Ng ating liderato ang dapat na pagdisiplina sa executive department para maiwasan ang lahat ng ito. Alam po natin na siya ang may kasalanan ng lahat ng ito. Hindi natin maitatanggi na idinadawit na siya ngayon. Mahirap pong pabulaanan iyon. At binibigyan pa tayo ng circumstantial evidence ng kanyang kapatid. Ngayon po, meron pa ba kayong natitirang dignidad sa sarili ninyo na lunukin ang lahat ng pambababoy na ginawa nila sa atin at tiisin pa rin ang ganitong klaseng relasyon sa susunod na 3 taon? Ipreserba po ninyo ang inyong self-respect. Magsalita po kayo, huwag po kayong matakot at sabihin ninyo yung logical conclusion dito sa problemang ito. Magpalit na tayo ng liderato.